Ako din naman palang papaalam nito. Ba't ba kanina ka pa tingin ng tingin? Di, dumi pa ba ako sa mukha? Bakit po?
Wala. Gusto lang kita titigan.
Uy. Nakati. Teka nga. Wait lang ah. Ito ka.
Akala ko ba mamamaya pang kantahan? Magluluto muna tayo.
Hindi kasi, eh paano? Tingin ka lang tingin. Paano ko naman matatapos to kung, di ba?
Sabi ko na nga ba eh. Sa song mo na naman ako dadaanin.
Bakit ba ganyan ang unang pag-ibig? Labis na kay hirap namang sambitin.